Good evening, Brother Benny. Tanong ko lang po, tama po ba na ang ikapo ay pwedeng ibigay na lang sa mga pastor at mangangaral? May mga kapatiran po kasi na may ganitong panukala kaysa daw ibigay sa simbahan dahil wala daw po silang tiwala sa mga nakaupo. Salamat po sa sagot. God bless. Ganito kapatid, ang ating, uh, ang ating uh, uh, sagot dito. Hindi po natin pwedeng ibigay sa mga pastor o evangelist o sino man. Kasi naman, meron ding mga nangangaral, sabihin, o yung ikapo nyo, ibigay nyo na lang sa amin. Oo, meron po niya, nagsumbong nga po sa akin eh. Ay, huwag hong ganyan kung sino man po yung evangelist na yan. Hindi po ganon. Una, mangangaral po tayo. Hindi naman tinuturo ng Biblia na yung ikapo ibibigay mo sa evangelist o sa anumang uh, uh, naisip mo. Saan po ba sinasabi ng Biblia tungkol sa bagay na yan? Now, basahin natin ng Malakias tres otso hanggang ten. Tignan po natin. Saan po ba natin dadalhin yan? Although na pastor talaga sa sweldo ng pastor, pero po, idadaan muna natin sa tamang proseso. May organized body po tayo eh. O, nananakawan baga ang tao ng Diyos, gayon may ninanakawan niyo ako, ngunit sa inyo, inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. O, tingnan natin, bakit mo ninanakawan ng Diyos kahit naghahandog ka? Bakit? Versikulo nuwebe. O, tignan po ninyo. Kayo'y mga sumpa ng sumpa sapagkat inyo ako ninanakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Versikulo ten. Ano ang sinasabi ng versikulo ten? Dalhin ninyo ang ikasampung bahagi saan? Sa kamalig, sa wikang Ingles, storehouse, sa sistema ng ating iglesia, upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Hindi yung special na bibigyan mo yung pastor para makakain siya. No. Subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Mga kapatid, mga mahal na mga kapatid, sa mga tanong na yan, wag ho tayong mangahas ang sagot natin na magpasya tayo sa ating sarili. Organized body po tayo. Basahin natin ang twelve forty. Uh, twelve forty. Uh, fourteen forty ng unang Korinto. Sabi diyan, Unang Korinto fourteen forty. Tingnan natin. Okay? First Corinthians fourteen forty. Tingnan mo ha. Datapwat, ito ay may kinalaman sa organized body, sa church, datapwat gawin ninyo na may karapatan at may kaayusan ang lahat ng mga bagay. Kapatid, wala ho tayong karapatan na ida-direct ninyo ang offering at ang inyong ikapo sa pastor o sa mga mangangaral. Hindi po, kapatid.
Dalhin natin ito saan? Sa isang karapatan para magkaroon ng kaayusan sa lahat ng mga bagay. Bring your tithes and offerings to the storehouse. So ganyan po mga kapatid, alam po ba ninyo kung bakit nagkaroon ng isang offshoot yung mga Retain Nine? Yan po yung dahilan. Diyan ho sila nag-umpisa ng kaisipan na sinasabi nila na kasi corrupt naman yung mga pastor. Huwag ho kayong ganun, wag ho tayo maging judgmental. Meron tayong pag-iingat sa ating pamunuan. Lalo sa kapirahan, yung mga nakikita natin, napapakinggan natin, nababalitaan na mayroong nagkukurap. Mga kapatid, kahit papano po, may control po ang ating church. Kung mangyari man yan, siyempre po kapatid, ang Diyos naman na may control ng lahat ng bagay. Dahil ba doon, lalabag ka? Dahil ba sa isang pagkakamali at kasalanan na sa tingin mo'y gayon, at kung hindi mo ibibigay yung ikapo at ang iyong mga handog dahil sa ganon, eh, ang pagkakamali hindi solusyon ng isa pang pagkakamali. O ang kasalanang nagaganap, hindi rin solusyon ang kasalanang iniisip ng isang tao o ng isang nag-iikapo at naghahandog at ililiko at dadalhin na lamang kung saan. Mga kapatid, pwede ho kayo magbigay sa mga ministry, pwede sa mga nangangaral. Pero mga kapatid, iba po yung ikapo at offering na nakatalaga ayon sa Biblia. So ganun po mga kapatid, kaselan at kahalaga ang mga bagay na yan. Okay?